Upo ka. Upo ka.
Salamat po.
Medyo hindi kami okay. Galit pa rin siya sa akin. Kasi alam mo, nagkahiwalay kami ng daddy ni Prince dahil sinasaktan niya ako. Matagal na panahon ko din tiniis ang pananakit ng daddy ni Prince. Kaya nung nagkaroon ako ng lakas, nakipaghiwalay ako. Tinakot ko siya. Sabi ko, isusumbong ko siya sa pulis. Pakukulong ko siya pag hindi niya ako nilayuan.
Alam po ba ni Prince lahat ng ito?
Hindi. Hindi ko na pinaalam. Kasi alam mo, mataas ang tingin ni Prince sa daddy niya. Iniidolo niya to. Ayokong sirain yun. Alam kong masasaktan siya pag nalaman niya ginagawa ng daddy niya. Kaya ako ang sinisisi niya sa paghiwalay namin. Galit siya dahil nakipagnobyo ako kay Eduardo. Galit siya na isang matandang lalaki ko pinagpalit ng daddy niya. Pero ang hindi niya alam, si Eduardo lang ang tumulong sa akin nung hirap na hirap ako.
Pero bakit ho hindi niyo sabihin lahat yan kay Prince?
Hindi lang naman siya maniniwala eh. Ilang beses ko rin namang sinubukang magpaliwanag sa kanya. Pero lagi lang siya nagre-rebelde. Pakiramdam ko nga, kaya niya niligawan si Angeline na mas bata sa kanya para ipamukha sa akin ang mga ginagawa ko.
Pero di ba ho, totoo ho silang nagmamahalan?
Nung tumagal na, naging totoo rin naman ang nararamdaman ni Prince kay Angeline. Kasi alam mo, kahit naman rebelde yon at palaban, kilalang-kilala ko ang anak ko. Alam kong loob-loob niya. Mapagmahal siya. Nababalot lang siya ng galit, lalong-lalo na sa akin. Pasensya ka na, medyo naiyak ako. Pero Ako naman kasi may kasalanan lahat eh. Siguro kung tiniis ko lang ang pananakit ng daddy ni Prince, hindi kami magkakaleche-leche. Hindi magagalit sa akin ang anak ko.
Ma'am, huwag ho kayo mag-alala. Tutulong ho ako. Gagawa ho ako ng paraan para magkaayos ulit kayo.